Magandang araw para sa ikalawang bahagi ng ating talakayan, mga sinaunang kabihasnan sa Timog Silangang Asya. Iikot ang ating talakayan partikular na sa mga kabihasnan sa mainland Timog Silangang Asya. Unahin natin ang kabihasnang Funan. Maituturing na ang kabihasnang Funan o Funan ay ang sinauna modernong estado ng Cambodia. Ito ay uh, pinaniniwalaan ding naging kauna-unahan sa pinakamauunlad na kabihasnan sa Timog Silangang Asya. Nga ngayon, tatanungin, tatanungin ninyo, Sir, anong karakteristik? Anong meron? Bakit sila ang maiuugnay na modernisado at ma- uh, maunlad na estado sa Cambodia? Una rito ay ang agrikultura. Dahil nga nagsimula ito sa Mekong River, maiuugnay ito na mayaman, matataba ang lupa o agrikultura sa kabihasnang ito. Gayun din, isa din sa pinakaprominenteng karakteristik nito o katangian nito ay uh, ang kalakalan. Dito maiuugnay na sa pagsisimula ng uh, kabihasnang ito sa Mekong River, umusbong ang pakikipagkalakalan hindi lamang sa loob ng kabihasnang ito kung hindi maging sa iba pang kabihasnan. Maituturing din na malawak ang kabihasnang ito sapagkat saklaw nito ang Vietnam, Thailand at Cambodia na kung titingnan natin sa mapa ay ito yung mga kasalukuyang uh, bansa. Sunod, dako naman tayo sa uh, sa ugnayan nito pagdating sa pakikipagkalakalan, katulad ng nabanggit ko kanina, nakikipagkalakalan sila hindi lamang sa kanilang mga karatig bansa o sa mga bansa na nakapaligid dito o sa mismong bansa nila. No, maituturing din na malaki ang impluwensya ng kultura ng China at India pagdating sa kultura ng kabihasnang uh, kabihasnang Funan. Ngayon, tinitingnan din na ang Oc Eo ay isang mahalagang kabisera ng Funan. Ngayon, kung titingnan natin sa ating mapa, ito ay matatagpuan sa uh, Isthmus of Kra sa may Malaysia. Isa pa, dahil nga mataba ang lupa rito at matatagpuan ito sa Mekong River, maituturing na bigas at pagsasaka ang pangunahing produkto at serbisyo na ibinibigay ng kabihasnang ito. Gayun din, sila ay hawak ng sentralisado at organisadong pamahalaan na nagpatayo ng sistematikong kanal. Pag sabi natin kanal, ito, isa ito na dinadaluyan ng tubig para sa para na rin sa maayos na uh, pagsasaka, no? Ngayon, hindi lamang pagsasaka maituturing ang serbisyo sa kabihasnang Funan. Dito may uugnay din ang uh, pangangalakal, pangisda at mga artist o artisano sa kabihasnang ito. Ngayon, isa sa kanilang prominenteng pagsulat o yung ginagamit nilang sistema ng pagsulat ay uh, tinatawag nating Sanskrit. No? Sanskrit ang uri ng pagsusulat na matatagpuan gamit uh, ng mga Funanist, Funanist yung tao sa pagsulat ng kanilang mga literatura. Ngayon, sa pagtagal ng panahon, unti-unting humina hanggang sa bumagsak ang uh, kabihasnang Funan sa Chenla dahil na rin sa mga leader na hindi uh, hindi gaanong kagagaling at hindi gaanong kalalakas. Ngayon, dako naman tayo sa kabihasnang Angkor or Khmer, no? Ngayon, ang maiuugnay natin sa kabihasnang o kabihasnang Angkor or Khmer, dati itong pinakamakapangyarihang kaharian hindi lamang sa hindi lamang sa uh, sa kanilang uh, teritoryo kung hindi sa buong Timog Silangang Asya. Bakit kanyo? Sakop nito ang Cambodia, Timog uh, Vietnam, Laos o Laos, no? Thailand, Hilagang China, Malaysia, gayon din yung Myanmar, no? Na kung titingnan natin sa mapa, ito yung mga kasalukuyan. Kaya napakalawak, napakalaki ng sakop ng uh, kabihasnang ito. Tinuturing na nga silang imperyo, empire, dahil sa dami ng kanilang nasakop. Ngayon, sa ilalim ng pamumuno ni Jayavarman Ikalawa or the second, pinangibabawan nila ang uh, partikular na ang uh, kalakalan, no? Naging tanyag sila sa pakikipagkalakal, partikular na sa India at China. Ngayon, sinakop ni, Jaya, ni Jayavarman Ikalawa ang mga kalapit na kaharian at ginawa niya itong imperyo. Kaya katulad ng binanggit ko kanina, isa raw, maituturing daw ito na isang imperyo dahil nanakop siya. No? Ngayon, narating ni Jayavarman ang tugatog ng uh, kapangyarihan ng uh, ng maitatag din ito ang lungsod ng Angkor, no? Ngayon, saan kilala ang mga ang uh, kabihasnang Angkor or Khmer? Katulad ng uh, Funan o ng mga Funanist, uh, bigas at isda ang kanilang uh, ang kanilang ginagamit, no? Ang kanilang uh, ang kanilang pangunahing produkto. Ito ang kahalagahan o papel na ginagampanan ng Mekong River.
Ano pa? Ngayon, hindi lang sila magaling sa pagsasaka. Magaling din sila sa pagtatayo ng mga estruktura. Kaya nga sa kanila naita- naitatag ang uh, ang uh, Angkor Wat, no, na isa sa representasyon ng relihiyong Hinduismo. Imagine two hundred hectares, dalawang daang ektarya, no? Um, ang sakop ng Angkor Wat na ito, na isang representasyon ng uh, ng Hinduismo sa Angkor o sa Mer, no? Tinatayang ito ay ginawa sa loob ng tatlumpung taon na sinimulan pa ng isang pinakamadak, uh, pinakadakilang hari ng imperyo na si Jayavarman Ikalawa noong isang libo isandaan at labindalawa, no? Mahilig din sila, maituturing din na napakahilig ng mga tao rito sa selebrasyon. Wrestling, karera ng kabayo, syempre, no? Paputok, sabong, musika, sayawan. Napakahilig nila sa mga selebrasyon kung saan uh, may ugnay na masayahin ang mga tao sa kabihasnang ito. Gayon din, sa kabihasnang Mer, meron silang dalawamput tatlong lalawiganin o lalawigan, parang probinsya, na ngayon, dahil nga ito yung mga probinsya, taon-taon nagkakaroon sila ng census. Pag sinabi nating census, parang uh, nilolocate, tinetrace yung mga uh, yung mga tao dahil marami silang lalawigan eh. Kailangan malaman mo ilan ang populasyon, sino na, ano na yung sakop mo, no? Kaya taon-taon itong ginagawa. Ngayon, dahil na rin sa mga sumunod na mahihirang, uh, mahihinang hari kila Jayavarman, dahil na rin sa rebelyon ay unti-unting bumagsak ang kabihasnang Angkor. Dako naman tayo sa kabihasnang Pagan or Pagan, no? Yung mga pagan. Ngayon, ang kaharian ng Pagan o dinastiyang Bagan, ang kauna-unahang kahariang Burmese na nag-iisa sa rehiyon, no? Burmese, uh, na, na maituturing natin na prominente, unique, nag-iisa sa rehiyon ng Timog Silangang Asya. Ngayon, maiuugnay natin ito sa Myanmar, kung saan uh, sa bansang Myanmar, umusbong ang Theravada o nakilala, naging prominente ang Theravada Buddhism gamit ang wikang Burmese. Ngayon, ang kahariang uh, Pagan ay nagsimula bilang isang maliit na pamayanan. Nagsimula ito sa maliit na pamayanan kung saan ito ay pinamunuan ni uh, Anawrahta. Again, pinamunuan ng unang hari nila na si Anawrahta. Si Anawrahta ang kinikilalang unang hari ng kahariang Pagan. Kaagad niyang tinanggap ang Buddhism bilang uh, pangunahing pananalig sa kanyang kaharian at ipinasalin ang mga banal na kasultang Buddhist sa wikang Burmese. Siyempre nga naman, uh, para maintindihan ng mga taga-Burma o ng kabihasnang Pagan ang uh, kanilang pananampalataya, marapat na ito ay nakasalin sa kanilang wika. Ngayon, dako tayo sa wika at kultura o sa wika at kultura ng kabihasnang uh, Pagan. Napakaunlad ng wika at kultura ng mga Burmese. Unti-unti itong nangibabaw sa itaas ng lambak ng Irrawaddy. Ngayon, sa pagkakataong ito, ang mga sumusunod na hari kay uh, Anawrahta, nagpagawa sila ng ten thousand o sampung libong templong Buddhist. No? At ito ay itinawag o tinawag, itinatag sa uh, Bagan Archaeological Zone, no, na uh, kung saan doon mo matatagpuan out of ten thousand, nandun yung dalawang libo nito. Napakaraming templong uh, Buddhist. No? Kaya makikita natin na sobrang prominente ng uh, Theravada Buddhism o Buddhism sa kabihasnang Pagan. Ngayon, dako naman tayo sa kabihasnang Toungoo. Sa kabihasnang Toungoo naman, dito makikita natin na uh, ang Toungoo ang kinikilalang naghaharing dinastiya sa, Bun- sa Burma noong fifteenth century. Imagine, meron silang uh, meron silang pitong hari na sunod-sunod, no, na humigit uh, kumulang dalawang daang taon naghari. Kaya napakahaba, no? Kung mapapansin natin, fifteenth to eighteenth century, ikalabinlima hanggang ikalabing walong siglo. Ngayon, merong dalawang hari, partikular na na hari na namuno rito. Ito yung tatalakayin natin ngayon. Una, kilalanin, kilalanin natin ang kabihasnang Toungoo sa pamumuno ni Tabinshwehti o ni Tabinshwehti. Sa pamumuno ni Tabinshwehti ay maiuugnay o maiuugat ang pag-usbong, paglago, pag-unlad ng kabihasnang Toungoo. Sinasabi ng ilang mga historiador at mga aklat na ito rapat o ito daw ay marapat mapunta kay Haring Minkinyo o yung tatay ni Tabinshwehti. Ngayon ang siste ganito. Lagi ninyong tatandaan, si Haring Minkinyo ay naging instrumento lamang sa pagtatatag ng kabihasnang ito. Pero sa pag-unlad, tandaan ninyo, dapat mapunta ang credits o ang pagkilala kay Tabinshwehti. Da, bakit? Sir, anong meron kay Tabinshwehti? Tandaan ninyo, maraming nasakop at ginawang vassal state si Tabinshwehti. Partikular na ang, hila, ang hilagang Myanmar.
Ano pa? O ano pa ang maiuugnay natin sa uh, pamumuno ni Tabinshwehti? Ngayon, tingnan natin, uh, nang maitatag ni Tabinshwehti ang Myanmar bilang pangunahing sentro ng kalakalan. Tandaan ninyo, ang Myanmar ay uh, isang estratehikong lokasyon kung saan uh, ito ay daungan. Ito ay uh, daanan ng mga kalakal. Kung saan ginawa ni Tabinshwehti na kabisera, no, ang Pegu. Ngayon, ang siste ganito, napalago niya ang ekonomiya ng uh, Toungoo. Ngunit, sa kanyang mga susunod na pag-atake, kasi gusto pa niyang palakasin eh, gusto pa niyang palawakin ang, uh, ang kanyang uh, imperyo o ang kabihasnan ng Toungoo. Natalo na, no, sa mga sumusunod na pagsalakay o sumunod pang pagsalakay si uh, Tabinshwehti. Isa pa sa naging dahilan kung bakit natalo ang, uh, ang haring ito, kung, dahil nag-alsa, no, ang kanyang bayaw na si Bayinnaung, no, nag-alsa, ibig sabihin nagtraidor, nagtaksil, kinalaban siya ni Bayinnaung. Kung kaya't isa ito sa mga naging dahilan kung bakit humina ang puwersa ni Tabinshwehti at natalo siya sa Ayutthaya. Ngayon, natapos na ba kagad dito yung pamumuno o kabihasnan ng Toungoo? Hindi pa. Naging hari yung nag-aklas kay uh, Tabinshwehti na si Bayinnaung. Ngayon, sa pamumuno ni Bayinnaung, yung bayaw ni Tabinshwehti, naging pinakamakapangyarihang estado sa Timog Silangang Asya ang kabihasnan ng Toungoo. No? Saklaw nito ang Hilagang Bangkok, Siam, by the way, ang Siam ngayon ay tinatawag nating Thailand, no? Na napasailalim ng kabihasnan ito sa loob ng labinlimang taon. Ngayon, alam ni uh, Bayinnaung na dapat siyang maghanda dahil sasakupin siya o gusto siyang atakihin ng mga Arakan. No, ng mga Arakan. Ngayon, ang siste, handa siya, ready siya. Ngunit ang nangyari, nakamatayan niya na ito bago pa sila atakihin. Sumunod, dumako naman tayo sa kabihasnan ng Le. Ang kabihasnan ng Le, ang huling dinastiyang uh, Vietnamese. At ito ay maituturing na isa sa pinakadakila, no? Pinakamatagal na dinastiyang namayani sa Vietnam mula, mula noong isang libo apat na raan dalawampu't walo hanggang isang libo pitong daan at walumpu't walo, no? So napakatagal ng pamumuno na ito na itinatag ni uh, Le Huan. Ngayon, sa dinastiyang ito, napalaya ang Vietnam sa Ming Dynasty dahil ang Vietnam ay dating nasa impluwensya ng mga Chino ng dinastiyang Ming. Napasuko rin nito ng kabihasnan ng Le ang, uh, ang uh, Champa.
At nakapagtatag pa ito ng tat- labing tatlong lalawiganin o lalawigan sa Vietnam. Ngayon, sa pamumuno ni Le Thai To, ginaya niya ang pamumuno na tinatawag nating um, Chino Tri, uh, Triennial Confucian Civil Service Commission. Anong meron dito? Isa tong pagsusulit na nagaganap minsan sa tatlong taon uh, upang matukoy kung sino ba yung karapat-dapat na tanggapin sa serbisyong publiko na permanenteng magkakaroon ng hanap buhay. Siyempre guys, hindi pumapayag o maganda itong sistema na ito ng China, eh, no? Na inadapt ni uh, Le Thai To. Kasi hindi papayag yung isang uh, yung isang lugar, yung isang kabihasnan na ang mag-serve sa'yo yung mga walang alam, yung mga walang talento, yung mga hindi magagaling. Kaya alam nyo, pinatupad niya yung civil service exam o civil service uh, commission ni Confucius para masala, para mat, uh, matukoy kung sino yung mga magagaling. Siyempre, hindi ka papayag na yung mamumuno sa'yo hindi magaling. Kaya dito umusbong yung Civil Service Commission sa kabihasnang Le. Inadapt niya ito sa prinsipyo ni Confucius sa China. Ngayon, ang kabihasnang Le naman sa pamumuno naman ng pamilyang Nguyen. Alam nyo, nang matapos ang pamumuno ni Le Thai To, uh, ang yung mga sumunod na leader sa kanya, mga ambisyoso na, mga hindi na magagaling, mga feudal na. Pag sinabi nating feudalismo, ito yung pagbuo o yung mga naghahari dito, yung mga Panginoong may lupa. Sila yung mga may-ari ng mga malalaking lupain, mga negosyante. Siyempre nga naman, kung ikaw ay negosyante at ikaw ay isang politiko, kanino mo ipapanig yung mga desisyon mo? Dapat pabor sa'yo. Dapat, ah, dapat nakasunod sa kung ano yung gusto mo. Kaya ito yung ginawa ng pamilyang Nguyen, no? Sila yung mga feudal. Ang naging, ang naging siste sa kabihasnang Le, nahati pa nga ito sa dalawa, sa dalawang pamilya, no? Sa ti, uh, Nguyen sa timog, Trinh sa hilaga. Nagkaroon pa ng pader sa Donghai, kung saan isang kabihasnan lamang, pero bakit hati sa dalawang pamilya? Ngayon ang siste, hindi nagustuhan nito partikular na ng mga magsasaka. Kaya't ginawa ni Tyson ng mga ng magkapatid na Tyson ang isang pag-aalsa. Isang rebolusyon kung saan uh, ang mga magsasaka, no, sa pamumuno ng magkapatid na Tyson ay nag-alsa. Yung pag-aalsa na to, tandaan ninyo, ay lumaganap sa kalakhan ng bansa na nagtapos sa dinastiya. Ang mga miyembro ng pamilyang Nguyen ay nakakuha ng suporta sa mga Pranses. Ibig sabihin, sinuportahan sila ng France. Pero, no, pero hindi na ito kaya talaga. Kumbaga, hindi na kayang isustain upang magtagal pa ang kabihasnang ito.
Dako tayo sa panghuling kabihasnan sa mainland, Timog Silangang Asya, ang Ayutthaya. Ayutthaya, kabihasnang Ayutthaya. Ngayon, ang Ayutthaya ay matatagpuan sa masaganang kapatagan sa Chao Phraya River, no, sa may Bangkok din. Ngayon, sa panahong ito, pinagtibay ng mga Thai ang kanilang posisyon para ituring sila na pinakamakapangyarihang kaharian. Hindi lamang guys sa Thailand, kundi sa buong Timog Silangang Asya o mainland Timog Silangang Asya. Dahil Siam ang tawag ng kanilang mga kalapit na bansa sa Ayutthaya, ang mga Thai ay Ayutthaya ay, ay tinawag naman nilang Siamese. No? Siam yung tawag sa'yo, anong tawag sa tao? Siamese. Ngayon, sa pamumuno ni Boromarka, Boromaraka, sorry, Boromaraka una o the first, marami ang nangyari. No? Hinamon ni uh, hinamon ni Boromaraka ang uh, iba't ibang uh, kaharian, no? Partikular na ang Sukhothai o Sukhothai na sa makatuwid sa kalaunan ay naging lalawigan ng Ayutthaya noong isang libo apat na raan tatlumpu't walo. Ngayon, noong isang libo apat na raan tatlumpu't isa, nakuha ang, uh, nakuha ang Angkor ng Khmer. Ibig sabihin, nasakop sila, no? Nabihag sila. Ngunit, hindi basta-basta ito pagkabihag sapagkat meron din itong positibong dulot. Dito natutuhan ni, uh, ng mga Ayutthaya ang, uh, o ng mga Siamese ang ideya ng, uh, ng Hinduism, ang relihiyong Hinduismo at ang tinatawag na Devaraha. Pag sinabi nating Devaraha, God King. Ibig sabihin, yung hari mo ay may attribution, may karakteristik ng hari at ng Diyos. Devaraha, hari at ng Diyos. Ngayon, maituturing din guys na meron silang hierarchy o sistema ng hierarkiya na tinatawag na Sakdina. Ibig sabihin, meron na naman silang pagkakahati ng lipunan mula sa mga hari, mula sa mga mayayamang tao, mula sa freemen hanggang sa alipin. Alam nyo ba, ang alipin dito, required silang magtrabaho ng anim na buwan. No? Required silang magtrabaho ng anim na buwan sa mga Panginoong may lupa. Ano kapalit nito? No? Bibigyan sila ng protection. Siyempre, wala ka nga namang kakayahan. Ang maidudulot mo lamang, magtrabaho ka. Sa kapalit ng pagtatrabaho mo, kailangan uh, bibigyan ka nila ng protection. Iyon ay tinatawag na patronage o patronage system.
Punta naman tayo sa relihiyon. Sa relihiyon, partikular na Theravada Buddhism at Brahmanism ang umusbong sa Siam, no? Kung saan uh, nagpatayo sila ng mga monastikong uh, templo. Pag sinabi nating monastiko, mono, ibig sabihin iisa, naniniwala sila sa iisang uh, relihiyon at Diyos, no? Ngayon, kasabay nito, sa mga templong ito, hindi lamang relihiyon ang ine-exercise o ang pinapatupad, gayon din ang edukasyon, no? Ngayon, itinuturing na naging pinakamayaman na lungsod ang Siam sa panahon nila, kung saan naengganyo yung mga Portugis, yung iba pang mga European countries na magpunta sa Siam. Ngayon, ano ang naging impluwensya? Ano ang naging epekto ng pagpunta ng mga kanluranin sa Timog Silangang Asya, partikular na sa kabihasnan ng Ayutthaya? Una, pinayagan ng uh, kaharian ng Ayutthaya na i-exercise ang relihiyon ng mga Europeo. Pangalawa, hinayaan din ng Ayutthaya na ipangalat, ipangaral ang relihiyon ng mga Europeans. Pangatlo, bukod doon, hinayaan pa ng Ayutthaya na manirahan ng mga Chinese, Indian, Persian at European sa kanyang kabihasnan, sa kanyang lugar. No? Tandaan natin, naging melting pot ito dahil binubuo tayo ng iba't ibang kultura. No? Binubuo tayo ng iba't ibang kultura, European, Chinese, Indian, Persian, iba't ibang kultura ang meron ng mga ito. Kung kaya't ang Ayutthaya ay naging, uh, naging sentro ng iba't ibang kultura. Ngayon ang siste, no? Sa loob ng isang li, uh, isang daan at limampung taon, isinara ang Ayutthaya. No? At ang siste, nakipagdigmaan ang mga Burmese dito hanggang sa uh, hanggang sa natalo ang Ayutthaya. Nang mapasailalim sila ng Burmese, no, ng mga Burmese, sinunog yung mga ginawa nilang uh, ginawa nilang arts, yung ginawa nilang mga libro, no, ay sinunog. At ito yung naging katapusan ng kabihasnan ng Ayutthaya. At dito, nagtatapos ang ikalawang bahagi ng ating talakayan, partikular na sa mga kabihasnang umusbong sa mainland o pangkontinenteng Timog Silangang Asya. Maraming salamat.